Hello mga kasisi! Itago niyo na lang ako sa pangalang Paolo. Nurse ako sa isang government hospital dito sa Tuguegarao. Sa ospital na to ko nakilala si Mira, kasamahan ko sa ward. Matagal na siyang may boyfriend, nurse, din dito pero iba ang schedule. Kaya bihira silang magkasama. Noong una, wala talaga akong balak lumampas sa pagiging magkaibigan. Madalas lang kaming magkasabay sa endorsement, magkapareho ng break time, at nagkakapalitan ng kwento tungkol sa trabaho at buhay. Pero sa dami ng gabi na magkasama kami sa duty, unti-unting nag-iba ang tingin ko sa kanya. Yung tipong kahit pagod ka na sa dami ng pasyente, pag dumaan siya sa hallway at ngumiti, parang gumagaan lahat. Isang madaling araw, halos tapos na ang rounds namin at halos lahat ng pasyente ay tulog na. Nasa nurse station kami, kami lang dalawa. Tahimik. Maliban sa humuhuning electric fan at mahinang tunog ng wall clock. Nagbibiruan kami tungkol sa isang pasyente na mahilig magpa-extra blanket tapos napunta sa usapan tungkol sa personal na buhay. Doon siya nagsimulang mag-open up na madalas daw silang hindi magkaintindihan ng boyfriend niya at minsan pakiramdam niya parang magka-shift lang sila sa relasyon. Hindi ko alam kung epekto lang ng antok at pagod, pero may kung anong bigat at lambing sa boses niya nung gabing yon. At bago ko pa napigilan, hinawakan ko ang kamay niya. Hindi siya umurong, tumingin lang siya sa akin. Yung tingin na may halong tanong at sagot sa parehong oras. Simula noon, naging mas madalas ang palihim naming moments. Minsan, sa staff pantry habang naghahati ng kape, magtatama lang ang siko namin pero para bang may kuryenteng dumadaloy. Minsan naman sa break room, magkasalubong ang tingin namin sa salamin habang naghuhugas ng kamay at pareho kaming napapangiti na parang kami lang ang nakakaintindi kung bakit. Pero dumating din sa punto na kailangan na nilang mag-abroad ng boyfriend niya. Noong huling linggo niya sa hospital, ramdam naming pareho na wala na kaming oras para ipagsabi ang nararamdaman. Kaya kahit paano, sinulit namin ang bawat pagkakataon, magkatabi, sa charting kahit may bakanteng mesa, magkasabay umuwi kahit hindi naman pareho ng rota, at magtagal ng kaunti sa parking bago umuwi. Nung huling araw niya sa duty, hindi na kami nag-usap ng matagal. Alam naming pareho na kung magsasalita pa kami, baka mahirapan lang kaming magpaalam. Basta bago siya sumakay ng tricycle, ngumiti siya at sinabing, "Huwag mong kalimutan to." Hanggang ngayon, kahit nasa malayo na siya, may mga gabi pa rin nag-uusap kami sa chat. Wala na yung mga palihim na hawak o tingin, pero andun pa rin yung init na para bang kahapon lang nangyari lahat. Hindi ko alam kung tama o mali, pero minsan, may mga taong kahit hindi mo pag-aari, hinding-hindi mo rin kayang kalimutan.